Pag-usapan naman natin ngayon ang shore leave. Ayon sa Section 13, may karapatan ang mga seafarer o mga tripulante na magkaroon ng shore leave o pag-alis sa barko patungo sa lupa kung ito ay maaari o kung papayagan ito ng kapitan o ng kanyang pinunong gumagawa ng mga desisyon kapalit ng kapitan nang may pagsasaalang-alang sa mga operasyon at kaligtasan ng barko. Halimbawa, kung may isang seafarer na gustong lumabas ng barko upang bumili ng mga personal na kailangan o gustong maglibang sa lupa, kailangan niyang humingi ng pahintulot mula sa kapitan o mula sa pinuno ng barko o yung second in command. Ang kapitan o ang kanyang second in command ay titingnan ang mga pangangailangan ng barko at ang kaligtasan nito bago magdesisyon kung papayagan o hindi ang shore leave. Kung ang pag-alis sa barko ay hindi magiging delikado sa kaligtasan ng mga seafarer o sa operasyon ng barko, maaaring aprubahan ng kapitan ang kanilang hiling. Gayunpaman, kung may mga mahahalagang gawain sa barko na kailangan ang kanilang presensya o kung may mga panganib sa pag-alis nila sa barko, maaaring hindi pumayag ang kapitan sa kanilang shore leave.